Bakit nga ba parang ang hirap makaipon? Bawat buwan may sweldo. Pero parang may sarili itong paa, dumarating, umaalis, nawawala. Akala mo sapat na, pero ilang araw pa lang ubos na. Gasolina, bigas, kuryente, tubig, utang, gatas ng bata, pamasahe, at kung minsan simpleng pangkape para lang gumaan ang pakiramdam sa gitna ng stress. Sa bawat bayarin, parang ikaw na lang ang walang natitira. Hindi mo na nga matandaan kung kailan ka huling nakapagtabi para sa sarili mo. Minsan naiisip mo na lang, siguro hindi talaga para sa akin ang makaipon. Baka nga raw para lang sa mayayaman yan, para sa mga malaki ang sahod. Yung may bonus, may thirteenth month, may allowance. Pero ikaw, araw-araw ang laban. Kayod dito, abono doon. Kahit anong tipid, parang kulang pa rin. Kaya minsan, tinatawanan mo na lang. Kasi kung hindi mo pagtatawanan, iiyak ka na lang sa lungkot. Pero sa gitna ng paulit-ulit na ganitong takbo ng buhay, may tanong na hindi mo maiiwasan, hanggang kailan ako ganito? May pag-asa pa bang makaahon? Paano kung hindi ko talaga kaya? At sa tanong na yon, maraming sagot ang mundo. Pero ito ang pinakamalinaw, oo, may pag-asa ka pa. Kahit hindi mo pa kaya ngayon, hindi ibig sabihin hindi mo na kaya kailanman. Ang tanong na lang ay, kailan mo sisimulan? Ang pag-iipon ay hindi para sa may sobrang pera. Hindi ito para sa mga may limpak-limpak na kita. Ang ipon ay para sa taong may layunin, yung kahit kapos pipiliin pa ring magtabi, kahit barya lang, kahit bente. Dahil sa bawat piso na iyong itinabi, may laya kang hinahabi. Sa bawat kusing na hindi mo ginastos sa panandaliang sarap, may kinabukasan kang pinoprotektahan. May isa akong kilalang construction worker, limang daang piso ang kinikita kada araw. Ang ulam nila madalas, sardinas, minsan itlog. Pero ang ginagawa niya, bawat araw, tinatabi ang two twenty sa sobre, minsan fifty kung maluwag, hindi palaging regular, pero tuloy-tuloy. Makalipas ang isang taon, may twelve thousand siya. Ginamit niya pang pa-enroll ng anak sa vocational course. Wala siyang savings account, wala rin siyang financial advisor, meron lang siyang diskarte, tiwala, at sobre. May isa namang janitress sa Maynila. Ang ipon niya, barya ng pasahe. Kada araw, imbes na sumakay ng tricycle, naglalakad siya ng isang kanto papuntang sakayan. Hindi para makatipid sa pamasahe, kundi para may maitabi sa alkansyang plastik na bote ng one point five.
Lahat ng piso, limang piso, sampung piso na natitira sa bulsa niya ay itinatahi sa kinabukasan. At noong nagkaroon ng pandemic at sinarhan ang opisina, isa siya sa iilang hindi nangutang dahil meron siyang apat na bote ng nakatagong barya sa ilalim ng kama. Simpleng ipon, pero sapat para makatawid ng dalawang buwan. Ang pagkakaroon ng ipon ay hindi tungkol sa gaano kalaki ang sahod mo. Ito ay tungkol sa gaano mo kinikilala ang halaga ng kinabukasan. Kasi darating ang panahon kapag may nasirang gamit, may nagkasakit, o biglang nawalan ka ng trabaho, doon mo mapapaisip, sana pala noon pa ako nagsimula. Kaya ngayon pa lang habang hindi pa huli ang lahat, simulan mo na. Hindi mo kailangang magsimula sa malaking halaga. Hindi kailangang may limang libong extra ka agad. Kahit piso lang sa isang araw, kung ulitin mo araw-araw, may tatlong daang animnapu't limang piso ka sa isang taon. Barya ba yan pwede. Pero kung walang-wala ka ngayon, yang barya na iyan ang magliligtas sa'yo. Dahil hindi mo alam kung kailan darating ang pangangailangan. Pero kapag may naitabi ka, may pananggalang ka, may ginhawa ka kahit konti. At kung ngayon ay lubog ka sa utang, huwag mong isipin na wala ka ng karapatang mag-ipon dahil ang taong walang ipon, laging babalik sa pagkakautang. Umiikot sa cycle, utang, bayad, gastos, kulang, utang ulit. Kailangang putulin ang cycle at ang pamputol ay hindi himala kundi disiplina. Magtabi kahit may binabayaran, kahit kaunti lang. Kasi pag inubos mo lahat sa bayad at may dumating na emergency, uutang ka na naman. Kaya kung may one thousand kang pambayad, bayaran mo ang nine hundred fifty. Yung natira, ipunin mo. Hindi dahil ayaw mong bayaran, kundi dahil gusto mong makawala. Hindi agad-agad, pero unti-unti. At kung wala ka pa ring maisimulang kitain, maghanap ng paraan. Maraming pagkakakitaan ngayon, online man or offline. Marunong ka bang magluto? Magbenta ng kakanin? Marunong kang gumawa ng poster? Mag-layout ka online. Marunong kang maglaba, mag-ayos, maglinis, magturo? Hanapan mo ng diskarte. Dahil bawat dagdag na kita, pwedeng dagdag ipon. At ang ipon, huwag mo lang gamitin pang emergency. Gamitin mo rin para sa pag-abot ng layunin. Gusto mong makapagnegosyo? Simulan mo sa maliit. Gusto mong makalipat ng bahay? Simulan mo sa twenty twenty. Gusto mong makabili ng gamit? Mag-ipon. Hindi mo kailangang mangutang para sumaya. Dahil kapag tinanggal mo ang ginhawa ng utang, mas gumagaan ang buhay. Hindi ito madali. Hindi ito masaya araw-araw. Pero kapag nalagpasan mo ang simula, darating ang araw na hindi mo na kailangang manghiram, hindi mo na kailangang mabaon, at hindi mo na kailangang mamalimos ng pag-unawa sa panahong wala ka. At sa wakas, masasabi mong, sa dami ng panahong sinabi kong hindi ko kaya, buti na lang, sinimulan ko pa rin. Hindi mo kailangang maghintay ng bonus, ng milagro o ng bagong taon para magsimula.
Ang kailangan mo lang ay desisyon. Isang araw, isang barya, isang simpleng disiplina, basta tuloy-tuloy. Kasi ang tunay na ipon, hindi lang pera ang laman, kundi panata sa sarili mong ayaw mo nang manatiling laging kapos. At sa tanong mong, may pag-asa pa ba akong makaahon? Ang sagot ay, oo. At magsisimula ito, hindi bukas, kundi ngayon. Piso lang? Pwede na. Basta di hihinto. Dahil kahit wala ka pang naitatabing pera sa ngayon, yung desisyong magsimula pa rin, iyon ang unang yaman na hindi mo na kailanman papakawalan. At kung sakali mga ngayon ay wala ka pa ring maibulsa o matabing halaga, tandaan mong hindi mo kailangang magsimula agad sa pera. Minsan, ang unang hakbang sa pag-iipon ay hindi pera, kundi kaalaman. Paano mo hinahawakan ang budget mo? Alam mo ba kung saan talaga nauubos ang pera mo buwan-buwan? Hindi ito itinuturo sa paaralan. Hindi rin ito usapang karaniwan sa bahay. Pero dito nagsisimula ang pagbabagong pinansyal sa pag-alam kung saan tumatagas ang daloy ng kita mo. May isang security guard sa Cebu, si Kuya Manny. Ang sahod niya ay nasa minimum. Noon, wala siyang natitira buwan-buwan, pero nagsimula siya ng simpleng notebook. Nililista niya lahat ng ginagastos, kahit pamasahe, kahit soft drinks. Makalipas ang tatlong buwan, nakita niya na ang kalakhan ng gastos niya ay sa mga maliit lang naman na binibili araw-araw. Tig twenty, tig fifty. Pero sa loob ng isang buwan, kaya two thousand din pala. Simula noon gumawa siya ng pagbabago. Hindi na siya bumili ng pagkain araw-araw, nagbaon. At ang dating ginagastos niya sa chichirya at kape ay naging ipon. Minsan kasi, hindi pera ang problema, kundi yung hindi natin alam kung paano ito lumalabas. Ang hindi mo nababantayan, hindi mo mababago. Kaya bago ka pa sumigaw ng kulang, tanungin mo muna ang sarili mo. Alam ko ba kung saan napupunta ang kita ko? Dahil baka doon mo matuklasan na kaya mo palang mag-ipon. Matagal na. At habang dumarami ang responsibilidad, lumalaki ang dahilan mo para hindi mag-ipon. Pero kung iisipin mo, habang dumarami ang umaasa sa'yo, lalong kailangang mag-ipon. Para saan? Para may masasandalan kayo kapag dumating ang hindi inaasahan. Ang ipon ay hindi lang para sa sarili mo. Ito ay para sa mga mahal mo sa buhay. Ito ang lifeline sa panahong hindi ka na makagalaw, hindi ka na makakilos at walang ibang makakatulong, kundi yung inihanda mong kinabukasan. Ang pagkakaroon ng ipon ay hindi kayamanan na ipinagyayabang.
Ito'y katahimikan sa gabi. Yung pagtulog mong alam mong kahit mawalan ka ng trabaho sa isang linggo, hindi ka agad magugutom, hindi ka agad uutang, hindi ka agad matatakot. At darating ang araw na hihinto ka, titingin ka sa alkansyang matagal mong itinago sa ilalim ng kama, bubuksan mo ito, at sa bawat barya, bawat papel na ginusot at pinilit itago sa sobre, may ngiti kang bibitiw at sasabihin, "Buti na lang talaga nagsimula ako." At kung may pamilya ka, matututo rin sila. Dahil sa bawat pagtanggi mo sa luho, sa bawat paninindigang hindi gumastos sa hindi kailangan, may anak kang makakakita, makakaramdam. Baka hindi ngayon pero balang araw sila ang susunod. At sa pagkakaugali mo ng pag-iipon, baka isang henerasyon ng inyong pamilya ang mabago. Ang disiplina mo ngayon, ang pagtitimpi mo ngayon, ang simpleng paghihintay mo ngayon, ay binhi ng kaginhawaan sa darating na bukas. At sa oras na dumating ang krisis, hindi ka man handa sa lahat ng bagay. Handa ka nang hindi laging tumakbo palayo, dahil ang ipon hindi lang panangga. Ito ay lakas ng loob. Kung lahat ng iyan ay kaya mong simulan ngayon, kahit piso lang, kahit bente lang, kahit pag-iwas lang sa maliit na gastos, ang tanong ngayon ay hindi na kaya mo ba? Ang tanong na ngayon ay, kailan mo sisimulan? Sana ang sagot, ngayon na.